So, hi guys! Nandito tayo, bibili tayo ng mini cake dahil monthsary namin ni Mahal. Dito tayo, guys. Ayan guys, ayan. Ibibigay ko kay partner.
Ay? Ha?
Ayan, nandyan na si Mengay.
Ayun mo, si Biton. Tignan mo si Biton.
Ganyan yan, nakit nila yan. Mamaya malaglag yan ah.
Tignan mo yung mga pusa.
Buntis yan oh. Mahal. Talaga naman pusang to oh. Sanay na sanay eh.
Diyan ka lang?
Mamaya malaglag ah.
Diyan ka lang, baby.
Baba na, bebe. Ayan oh. Talaga naman ah. Aakit pa eh. Happy monthsary, mahal.
Ano tayo? Baliw naman ito. Nagulat naman to. Ano ito? Ba't anong nakain mo?
Happy monthsary, mahal.
Nagulat ka. Bakit?
O, diba? Binili ko yun kahapon. Sa palengke.
Kahapon?
O, diba?
Bakit ano meron? Bumabawi ka sa
Binili monthsary natin.
magtatatlong taon na hindi mo ako binabati.
Oh, grabe din.
Ako unang binabati. Oh. Bani o bumabawi siya. Oh, ba't basa pa?
Hindi na ano lang yun ng tubig.
Ano nakain mo?
Naisip ko lang yun kahapon.
First time mo nga ito magbigay.
Hoy, nung nakaraan be, dati, di ba? Binibilan pa kitang cake.
First time mo magbigay ng bulaklak.
Oo, nadaanan ko dun sa...
Kasi lagi ka rin, ba parang cake, parang ito yung ano, binibigay sa patay. <laughs>
<laughs> Grabe naman. Pwede yan? Ano ka ba? Nakaano nga eh.
Bakit dumaan ka doon sa may ano doon? Kinuha mo lang to. Susuntakan kita.
Bakit?
Tawang-tawa ka. Siguro totoo to.
Uy, grabe ka naman, di ah. Nakapaligid yung mga alaga mo.
Binigyan niya ako, bulaklak.
Di ba ang ganda ng bulaklak?
Oo, makulay.
Wala kasing rose. Mahal ang rose daw.
Wow, may package si mama.
Lagay.
Thank you.
Oh, di ba? Ikaw eh, wala.
Ah, mayroon ako kagabi ah. Cake at sa bulaklak at saka sa bumabawi siya guys. Bumabawi siya kasi lagi siyang late kung batiin ako.
Kakagising ko lang.
Ako lagi ang nauuna.
Wala mukha mo. Advance nga ako mag-celebrate. Ay, mag-break. Tignan mo guys, yung aking regalo.
Sarap.
Tignan mo yung flower.
Mga baby ko, masarap meron tayong ano.
Tignan mo guys, oh, ang ganda, oh, di ba? Ang ganda ng kulay.
Meron tayong kakainin cake.
Ah. Ilagay natin sa ref.
Ito?
Hindi yung